Okay, what's up? Guys, sa panibagong video, nagkaroon ng account error, pero okay lang. Okay, so, yep, maganda.
Ano yan? Vlog yan, vlog.
At, oo nga, pagandaan kami gumawa.
Vlog yan. Ba't wala? Oh, oh, tinan mo naman oh.
Okay, so pagandaan po, gagawa pa kami ng bahay, pero pagandaan po kami. Easy lang yan. At, hey, member.
Uy, ba't member?
Okay, so, flat. Member, bakit? Seed.
Magano ka, corona?
Bleh. O, G, G, O, S, G, S, G, S. Show coordinated. Immediately respawn. Okay.
Menu.
Oh. <laughs> Yan.
Game Warrior.
Yan, antay mo na lang yan. Mag-ano. At sana naman mag-join.
Sana hindi.
Sana naman.
Sana hindi.
Please naman.
Kabaliktaran yun.
Please naman.
Sana hindi. Sana hindi. Sana hindi. Sana hindi, please.
Ayun. Oh.
Sana hindi, please.
Shit. You are not.
Sana hindi.
Ano daw?
Sana hindi.
Tingin daw, tingin. Your friend are not playing Minecraft right now. But I'm playing. Look. Oh, nagpe-play nga ako. Na-hotspot pa nga ako.
Ayun, oh.
Ayun.
Yay!
Ay, put. Ay nga pala, di ka pa makaka-join kasi ano. Grabe. Nag-excited na nga ako eh. Eh, excited na nga ako eh.
Not playing.
Antay mo lang yan.
Lang.
Antay mo lang. Okay.
Uy!
Okay, so add friend mo na lang. Ano? Okay. Antay mo na lang yan maglo-loading. So, handa na lang ng mga weapons. O, ba't ang liit ko?
Not playing.
Ang cute ko.
Heh.
Yay. O, so, antay mo lang yan.
Pwede na yan.
Maganda na ako ng mga items.
Playing.
Ah, gawin mo, back ka dyan. Umalis ka dyan. Iantanggalin mo yung Minecraft mo. Tapos, yung scientist.
Tapos, mag-Minecraft ulit tayo.
Ito, maganda to. Ito pa.
Yeah!
Ayun na, na-update na yun sa'yo.
Bul ka na! Bul ka na!
Science base, ito, ayan. Ay, hindi. Ano muna ba? House muna.
Habol ka na, Will!
Sa, this stone, and this stone, at yan.
Ay, kasali ako dyan, ah.
Ang liit ko. Tingnan niyo ang liit ko kasi tangkad ko lang yung cow. Look, oh. Hi, cow. Kasing tangkad ko lang. Pero, hello, cow.
<laughs>
Kamusta ang iyong kapugian?
Oh.
Settings yung pinindot mo.
Ano to, Bill?
Ayan. Out of space, sabi ng ano, out of space.
Ano ba?
Antay ka na lang dyan. So, antay muna natin si Allen na mabaliwasa.
Kaya.
Gumagawa lang ng fountain dito. Yung sama niyo naman sinasabi niyo ano ano.
Ay, ayun! Dating ginagawa natin, tapos mag-save and quit ulit.
Ano? Lagano na?
Dapat kinancel mo lang kasi, Will.
Nag-ano na? Nag-ano na? Nag-okay na? Maka-join ka na. Wait lang. Ano ulit kukuhain ko? Water, diba? Maka-join ka na?
Hindi, sa iba ako.
Ba't sa iba ka?
Tapos mag-save and quit. Tapos doon ako.
Anong word yan? Yung sa'yo? Oh, sa'yo pala yun. Ba't punta ka dyan? Yan.
Shower. Ano yan?
Nice ng shower na pucha.
Bowl. Ano na?
Nice ang shower.
Bathtub.
Nice ang shower, oh. Hindi ko lang kasi makita ng mga fans, eh. Join ka na sa akin. Alam ko, ano lang. Tapos, lalagay ako.
7, 3. Ayun na po, mga panibagong video.
Lalagay ako rin. Ang baho ng hininga mo. Sorry. Ay, gagawa lang ako ng fountain dito. Pang design lang natin. So, ayun. Tip. Tip.
Oh, yan. Cross.
Fountain. DN Cruz Fountain yan.
Ay, fountain. Ang galing.
Tapos, lagyan natin ulit ng water. Water dispenser. Tapos, lalakayan natin yung well. Ayun. Yan. Yan, no? Yeah! <laughs> Okay, ang tanga puti ko.
Tinutuwa.
So, lagyan natin ng mga slabs sa pucha na. Wrong way.
Oh,
Wrong way. Wrong way yung nagawa ko. Hey, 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 hey. Okay, so, dapat sponge. SpongeBob SquarePants.
ayun! Hindi naman siya manay. Joke lang.
Huwag ka mang ano, magsabi ng ayun. Lalo tayo hindi makaka-join.
Ayun na.
Bakit? Di naman, promise na makaka-join ka na?
Radyo na ako sa'yo. Hindi pa.
Di pa. Saan ka nag-join?
Mag-garden nga ako dito.
Saan ka mag-join? Saan ka nag-join?
Sa world ko.
Ba't sa word mo, eh, antayin mo nga lang. Eh, ba't kanina? Naka-join tayo. Naka-join ka pala kanina.
Kupal yun eh. Dapat pala hindi ako nag-join muna. No?
Uy, bawal trash talk dito sa beach sa video ka. Bawal trash talkan. Please.
Tustukan.
Walang bawal trash talkan dito sa channel ko.
Ang galing. Opo na, opo.
Opo na, opo eh.
Mabaliw. Uy, kupal. Ba't ka andito?
Sabi nga, bawal nga trash talkan eh.
Uy, pakita mo naman to, Vince.
Ha?
Kasama ako niyan.
Eh, mag-ex.
Magbablog din ako.
Eh di.
Sa Minecraft ko. May kaalaman naman ako.
Kalaman, okay, so. Ah! Ang gawin na lang natin ay ganito.
Bar muna tayo. Magbabar muna ako.
Ah, gagawa ka na lang ng sarili mong bahay dyan kahit di ka maka-join sa akin.
Saan ba mo? Bar.
Ay na lang gawin natin. Ayun, big brain.
Ayan. Ano? Anong basa dyan?
Big brain, so.
Ba?
Ano dito?
Tapos, eto.
Ano, makakamusta na pare?
Tapos, uy, join ka na sa akin.
Ba't kayo nakatay lahat? Tanggalin ko?
Ano gawin?
Uy, Madrop.
Oy, gawin. Parang may mga baba. Gawa ka na ng sarili ng bahay. Dito lang tayo mag-join. Huwag ka na lang mag-join sa akin.
Anong ano mo?
Hindi, huwag ka na tayo mag-join. Magpaganda na lang tayo. Parang Sige, try natin si, ano, si...
Nakakonect ka na ba?
Ito si, sino ulit?
Nakakonect ka na? Ano?
Try natin baka maka-join ka sa akin.
Ano password? Uy, baliw.
Number 15 captain. Ay, ang dami kong ano. Number 15 captain. Ay, nalimutan ko i-post yung ano ka.
Yo, hindi pa naman mo.
Ikaw, kaya,
Sino mo tayo dyan, ah?
pre, ano?
Na?
Uy, ano na, nagawa ka na lang dyan ng bahay mo. Tapos ako gagawa ako ng bahay. Bahay ko rito. Tapos ano, ipapakita ko na dito gamit yung ano.
Ay no, tapos na ako. Ay no, oh.
Hindi, gawa ka ng sarili mo ulit ng ba.
Wag dito. Sirain mo ng painting mo.
Oh, sige, try natin baka maka-join ka. After a few minutes later. Oh, yun may. Ay. Tapos lagay ako rito ng tao, kunyari yung ano, parang, yung may archer na tao. Tapos lagyan ako ng head.
Nakabukas pa din.
Lagyan ko ng head ni Steve, tapos ng yung ito. Ito yung gagawin ko. Look.
Gala ka.
Look yung gagawin ko. Tingnan mo yung gagawin ko.
Ang mga stigan.
Antayin mo na mag-loading. Antayin, naglo-loading pa yan eh.
Uy, Kupal, doon ka.
Nag-join agad si ano eh, tapos di pa inaantay.
Tignan mo. Tignan mo. Tignan mo bahay ko.
Eh, isa lang yung word mo.
Oo.
Ay, nako, tinulak.
Sa Pantaword to eh. Sa Pantaword. Ano sa Panta pala?
Ay.
Pero, pwede kayo kami.
Tara, nagawa na tayo ng bahay.
Kasi na pala yung ginagawa ko sa school.
Gawa na tayo bahay. Di, dyan ka na lang gumawa ng bahay. So, the competition start begin. Okay, gumagawa na ako. Bilisan mo. Bilisan mo ano.
Gagawa na ako ng bahay.
Sige.
Doon na ako sa ilalim ng dagat gagawa.
Ba't ganun?
Nakapasok na ako.
Nakapasok. Okay. Oy, wag muna tayo mag-excite back.
Nangingit ako.
Okay, sabi na nga ba eh.
No.
Sabi na nga ba eh, karma eh. Karma is real!
Ko, yun eh.
Karma is real ang pucha. Oy, bawal pala trash talkan.
Pucha ka.
<laughs> Bawal pala trash talkan. Ang daya.
Kaya naman pala, nakaganyan. Kaya naman pala. Di ba walang ganun sa'yo?
Kaya pala na ako dyan. Eh di, ano, back mo na lang yung ano mo.
Kaya naman pala, walang ano.
Back mo na lang yung ano ko.
Ay nako, bawal na. Bar nakita.
So, I think may ano, problem kaya di kami di maka-join. Tingnan natin baka nakaganon din yung account ko. Yung kunyari yung ha?
Pupost mo yan sa vlog mo. Pupost mo sa vlog mo.
Oh, pinopost ko kapag may gagawin na matagal.
Oh, meron ako.
Ayun, may market na. Kasi kailangan ng account yun eh. Okay. Ate, tingnan ko lang kung may ano, kung may, ay, may market na yun kay ano, kay Alien.
Tingnan.
Di si Boss, si Alien yung nasa na. Si Allen to. Di si ay, nako.
Wala pa siyang
Di ka makaka-join sa amin. Kaya pala, Allen eh. Di ka makaka-join sa amin, sorry. Tingnan natin yung marketplace ko.
napindot ko kaya kasi yun eh.
Baka di rin nag-ano. Di rin nag-ano kaya di din maka-join sa amin. Oo, naman oh! Kaya pala, account error.
Wala din market.
Wala din akong marketplace. Okay, so after...
Okay, sorry na lang.
Okay, bye-bye. So, YouTube muna kami saglit. Oo nga, yung nagkakaroon ng error yung account mo eh.
Patay ko.
Si Bino may problema. O, ano pangalan ng account mo? Sa, okay, so, wait a minute. Walang password pala. Kanina pa tayo nag, ano.
May password yun. Pero dito wala.
DDS. DDS password.
Sa inyo, wala.
Tingnan ako di, ano, Daniel.
Ang mail. Mail.
Daniel!
Hindi mo na.
Daniel, baka naman.
Angat ata tayo. Tigdadalawa.
Sige, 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 sige.
Hindi mo ako binigyan ng ganyan eh.
Kasi, di mo din ako binigyan. Okay. Ito na nga, oh, mag-ano na. Your friend are not playing Minecraft night now. Night now ang ano. Kaya, mag-Xbox muna ako. Add friend.
Sasalin ako
Mag-Xbox muna ako.
ng
Ayun, no, Minecraft Xbox.
sisiw.
Ayun na.
Ah! Hindi. Kailangan may load ka dyan.
Wala akong load. <laughs> Okay, sign na lang ako mamaya sa...
Kailangan nga may load ka dyan.
Ah, ito na gawin nat. Sabi ko, gumawa ka dyan ng bahay mo, gagawa ka dyan ng bahay mo, tapos gagawa din ako ng bahay. Tapos, para ipakita ko sa mga nanonood ay, ano, parang pa-on ko to.
Dali, papatay ko lang po yung ano ko. Po!
Okay, out na po si, ano, si Allen tinawag. Oh, nagko-collapse na.
Ba't ka nagko-collapse? Back po natin.
Bili, gawa ka na ng bahay mo dyan. Papakita ko na ng kusin.
Wag na.
Okay,
Ano yun?